Adobo. Adobo. Maghugas kayo ng kamay kasi mga paa nyo madudumi at saka yung kamay. Isi, isi, chuk, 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 chuk. Okay? Hello guys and welcome na naman sa ating vlog. So panibagong kawanggawa program na naman for today. So ang ating lulutuin, ang pinakamasarap at international cuisine ng mga Pilipino, ang adobo. Magluluto tayo ng adobo with patatas. So samahan niyo ako guys dito sa programa nating nakakatulong sa mga kabataan, ang Afrikawanggawa Program. Tara at magluto na tayo ng adobo. So guys, nakaluto na ako ng bigas para sa mga kabataan. Gagamitin ko kasi ito para panluto ng adobo. So isasalin natin siya rito. Handa na ba kayo? Alam nyo guys, sana matuwa ang mga bata kasi nga today is the last day of their Ramadan, di ba? First time nilang matitikman ang adobo version natin kasi nga ang adobo ay kilala at pinakagusto talaga ng mga foreigner ang adobo. So sana magustuhan nila ang ating adobo. So partner nito ay cup of rice and of course adobo na merong patatas and may sauce. Oil, pampadagdag ng cholesterol. Sibuyas, pampalinaw ng mata. At saka bawang, pampaganda. May nagsabi kasi guys na may mga nanonood na mga kabataan at kailangan kong mag-iehemplo sa mga kabataang ito kaya hindi na ako pwedeng magsasalita ng libog, yung mga ganon. So, palitan ko na lang yun ng pampalinaw ng mata. So guys, pepper, papa-open-minded. <laughs> Inuuna ko ang pepper kasi nga para ma-synchronize yung amoy niya tsaka yung lasa niya. Guys, itong manok. Ito pala ay dalawang buong manok. Ang dami niyan guys, sinali ko yung mga atay at balon-balunan, mga ganyan. So lagyan na natin ng asin. Sauce, lagyan natin yung amoy singit na fish sauce. So guys, habang linuluto natin yung manok, tanungin ko naman muna kayo, anong paborito ninyong parte ng manok na kinakain? Sige nga, hulaan ko. Ah, pareho tayo. Atay, no? Atay, tsaka balon-balunan. Masarap yan sa manok, guys. So, kung wala man ako maipapakaing atay at balon-balunan, kinuha ko na yon. Akin na yon. Ano na yon? Sarili ko naman. <laughs> Sarili ko naman man isipin ko, di ba? Pagdadamot pa ba yon? Maglagay tayo ng Maggi, dalawa.
Alam nyo guys, hindi ko sure kung lalagyan ko siya ng laurel o hindi. Kasi baka hindi magustuhan ng mga bata. Anyway, lagyan na lang natin. Laurel, pampabango ng ulo. Kayo guys, anong gusto nyong adobo? Yung medyo maalat-alat or medyo matamis? Kasi yung iba may mga twist na nilalagay, di ba? May mga twist, nilalagyan nila ng sugar, mga vanilla, mga ganon. So, alam mo yun, let's just do the ordinary and the simple adobo. Di ba? Medyo masarap yung medyo maalat-alat eh, yung may asin. Uy, importante ang asin ha. Gamitin nyo yung asin. Sibuyan nyo ng asin yung mga asawa ninyo kasi baka ano. My God, baka ginayuman nyo sila. My goodness. Lagyan natin ng soy sauce, pampaitim ng butas. <laughs> Sa mga may pink ang butas ha. Charis. So, ayan na siya. O, nagmamantika na siya. Next, ilagay na natin yung patatas. Pampaganda. Guys, yung mga subscribers ko ha, mga magaganda. At saka yung mga nagla-like, tsaka nagko-comment, magaganda. Ang di nagla-like, ewan ko sa'yo. <laughs> Ito na guys, luto na siya. Ito ang magpapasarap sa kanilang adobo. Ang African pepper. Sekwasa adobo. Adobo? Adobo. Adobo? No, say adobo. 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 International Cuisine Philippine. Okay? So, manja? Ready? The line, the line. The line. Oui, the line. S'il vous plaît. S'il vous plaît? Easy? Maghugas kayo ng kamay kasi mga paa nyo madudumi at saka yung kamay. Easy? Easy? Check, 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 check. Okay? Atang, atang, atang. Sebong, sebong. Apre, easy. Okay? Atang, atang, atang. Apre, easy. Okay? Sekwasa? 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 Ha? Adobo. Okay? Bon appétit, mon ami. Easy, ah?
Adobo jaral bi jën.
Neex na fu mu toll nii. Waaw, ñi woor fu mu toll nii nañ lekk, ma xool ndax neex na. Neex na.
Ak a neex. Amul arrêt, day daw rek.
Ah. Oui, papa.
Booy pousse leen noonu waay booy.
Hala, no more rice? No rice? Ay. Ah, ah, ah. Atang, atang, atang. Up. Comment t'appelles?
Noo tudd?
Ah, sino ta? Yeah? Ah. Oh, fini, fini, fini. Fini. Oh, no more, no more. Oh, fini, fini.
Amaguma dara.
Pardon, ah, sorry, fini. Is bien? No? Bien? Fini, fini. So sorry. Fini.
Ousmane cokkaat ba doy nga naan.
Ang dami pa nila, guys, oh. Sorry, sorry mo, nami. Next, Duma. Okay? Duma. Ay, Dimaj. Dimaj. Okay? Au revoir. Oui. Au revoir. Nyo guys, ang dami, ang dami pa nila. Pasensya naman. Next Sunday na lang, ha? Pasensya na. Naubos yung adobo natin. Bien, bien, adobo? Bien? Adobo? Bien? So, nagustuhan nila yung adobo natin. Siyempre. Ito ba naman mukhang to? <laughs> Maganda, no? Sarap, sarap. Sarap. Okay. Dumaj, dimaj. Okay? Dimaj. So guys, dito na nagtatapos ang ating vlog for today. Ano, lagi kayong manood kasi malapit na tayong mamonetize at yung ano sahod natin doon, for sure pag maraming manonood, mabilis lang din ang sahod, madaming sahod, marami tayong maibibigay sa kanila, guys. And then I think yung sponsor ko ano, okay na din, wala nang bagong sponsor. So kung meron man bagong mag-sponsor diyan, we really appreciate. Okay? So next week kita-kita ulit tayo. Dumaj. Okay? Dumaj. Say Okay? Au revoir.